No, higpitan natin yan. Itatago natin yan sa ilalim. Yan. Up. Matigas. Matigas talaga to eh. Yan. Yun. Up. Wala na siya, Lods, di ba? Matago na natin. Magandang umaga mga kalagalag. Maaga tayo gumising sa araw na to para pagbigyan ulit ang isang katanungan ng isa nating taga-subaybay kung paano gumawa ng connecting ring. At yan ay shoutout natin ang nagtatanong na si Ronald Adgao. Okay, so yan mga kalagalag, gagawa tayo ng tutorial. At sa araw nga na to, katatapos ko lang nitong isang box type CI close. Ito ay order sa atin mula pa dyan sa Tarlac na si Edison Basilas Mariano. Ayan mga kalagalag, ang order ng isang taga-subaybay natin dyan sa Tarlac. At salamat sa panibagong order mula dyan sa Cagayan Valley na order niya ay open box CI na si Christian Lorin. So ngayon mga idol ay gagawa nga tayo ng ito, mga connecting ring na marami tayo ngayong nakareserba para nga sa paggawa ng CI. At yan ay gagawin natin mamaya. At bago nga natin umpisahan ay magbibigay muna ako pasasalamat sa apat na nag-order nung nakaraang linggo at napa-deliver na natin. At shout at salamat sa inyo mga idol kay Clark David Bintanilla ng Ilocos Sur at kay Ray La Rosa ng Samar. At sabi nga ni Ray, okay daw at quality yung CI natin at maganda. At kay Cipriano Tandoy ng Batangas, salamat idol at sa iyo ay nakarating ang aking gawang CI. At kay Ronnie Mulet ng Bisaya, yan, salamat mga kalagalag sa inyong tiwala at pag-order sa aking gawang quality na CI. Sa ngayon mga kalagalag ay i-shout out din natin yung mga nagpapa-shout out kay Craig Caneda ng Davao at kay Lorenzo. Shout out kay Renard Horquilla at kay Ranelo Mendoza ng Santa Rosa, Laguna. Shout out sa inyong lahat mga taga Santa Rosa, Laguna. At yan mga idol, umpisa natin kung paano ang paggawa ng connecting ring ng CI.
Ito mga idol ang gagawin nating connecting ring. Ang tansi na 180 ang sukat at may habang 26 inches. At ito ay gagawin nga natin at ito yung magiging ano niya, unang step niya pakagawa. At kailangan natin ng pamo para nga maipangtali natin dito. Tulad nito mga idol, ayan. May tali yung connecting ring natin. Kasi itong tansing 180 mga idol ay di natin pwedeng sunugin at idikit dito kasi malaki to at pwedeng mapaso ang kamay natin. Sorry mga idol, medyo may ingay lang yung labuyo natin. At umpisa natin mga idol kung paano gawin nga ang connecting ring ng CI. Okay mga idol, ang gagawin nating ring ngayon ay kulay puti kasi yung kulay brown ay maitim at di natin yun mapapansin o makikita. Kaya itong tansi na wala pang kulay ang gagawin nating connecting ring. Ito mga idol, mag-umpisa tayo. Hawakan natin sa dulo at iikot natin ng isang bisis muna. Ayan, isa. Saktuin lang natin mga idol na sinlaki siya ng piso. Ayan mga lods. Ayan, unang ikot. Pangalawang ikot mga idol. Ito, sa ibabaw, lalagay natin sa ibabaw. Papatong lang natin. Ayan, dapat pantay. Ayan, pantay natin. So, ayan mga idol. Pantay na natin. At itong pangalawang bilog. Itong pangalawang bilog ay papasok natin dito. Papasok natin. Papasok. Ayan. Ayan mga lods. Pumasok na siya. Papasok dito. Dito sa loob. Ngayon itong dulo, papasok natin sa ilalim. Ito. Ayan. Ilalim pa kaliwang kamay ko. Ayan. Okay idol. Ito ang aking kaliwang kamay. Ha. Ito. Ayan. Pasok natin. Galing dun sa ilalim. Ayan. Ngayon mga idol, itong ipinasok nating una, itong bilog. Ito. Ibabalik natin yan. Ayan. Babalik natin. Ayan, kabalik. At ito na naman, itong dulo na to, papadaan natin sa ilalim, papasok natin pa kanang kamay. Kanang kamay ko mga lods, ha? Kanang kamay. Ayan, kanang kamay. Ayan na. Ganyan na itsura niya. Ayan. Ngayon mga idol, Ito, kagat ko muna to. Wala akong cameraman eh. Kagatin ko muna. Ito. Ngayon, ito na naman mga lods. Ito. Ibabalik natin. Papasok na naman natin. Babalik natin yan. Ayan. Medyo makunat lang to mga lods kasi ano to eh. 180. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ngayon, ipapasok natin to sa ilalim. Pailalim ha. Tutusok natin pailalim. Papunta naman to doon sa kaliwang kamay ko. Ayun. Ayan mga idol. Ayan. Ngayon, nakabuo na tayo. Ayan na. Ayan. Ngayon mga idol, itong dulo na to, ito, at itong dulo niyan, ayan. Itong dalawa na to, lagi to magsasalubong. Ito ang unang salubong nila, ayan. Makita nyo itong butas na yan. Kung saan to dumaan, kung saan to nakasuksok, doon lang natin siya susundan. Ayan, ipasok natin papunta ng kanan. Ayan. Kanan yan, Lods, ha. Kanan. Ayan. Ayan. Ayun, ito na naman ito. Ito. Ayan siya. Ayan. Oh. Sundan lang natin yan. Tusok natin pa kaliwa. Ayun. Kaliwa yan. Ayan. Ngayon, ito na naman. Ayan to. Ayan. Susundan lang natin yan. Ayan. Tabi lang natin yan. Ayan. Tusok pa kanan. Ngayon, salubong na naman sila. Diba? Ayan, salubong sila. Ngayon mga kalagalag, ito hindi na natin to susundan. Ayan, may gitna na yan. Magkatabi na sila, diba? Magkatabi, ayan. May siwang. Ayan. Ngayon, papasok natin to, dulo na to. Sa gitna, papunta ng kaliwa. Ayan, ayan. Tatakpan ng kamay ko. Hirap po lang cameraman. Ayan, pakaliwa. Ayan. Ngayon, dito na naman, magkatabi na naman yan. Ayan, magkadikit. Papasok na naman natin sa gitna. Pasok natin. Pa, kanan. Ayun. Diba? Kanan. Ngayon, ayan na naman. Magkatabi na naman yung dalawa. Ayan. Pasok na naman natin sa gitna. Papunta ng kaliwa. Yun. Hirap ng walang ano, <laughs> cameraman. Tulog pa yung mga bata. Ayan.
Diba mga lods? At yan ay susukatin natin kung sakto ba ang laki ng mga connecting ring natin. At ito lang ang aking panukat mga kalagalag. Yan. Up! 20 pesos lang naman. So yan ang aking panukat para maging sakto. Ayan, hindi siya makapasok. So kunting binat lang yan mga idol. Bibinatin natin to. Ayan. Kunting binat lang yan. Para pumasok yung 20. Oh, wala pa. Matigas kasi ito eh. Kaya bawas tayo para mas mabilis siyang bawasan natin. Nakalimutan ko kanina eh. Ayan. Okay, ayan. Makuna to mga lods kasi 180. Yan. Ayun. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Ayan. Op, sakto na mga idol. Ayan na. Sakto na yan. Ayan na. Pwedeng pwede na. Tuloy na natin. Okay, di nagbawas tayo kanina. Hindi, ulitin natin to. Ayan. Pangalawang salubong to mga idol. Ayan, yung gitna oh. Ayan, ayan. Ayan yung gitna. Pasok natin sa gitna. Para, ayan, yung gitna mga lods ah. Pasok natin papunta ng kanan. Ayan, isang sukat na yan kasi ayan na naman yung dalawa. Dalawa. Papunta ng kanan. Ayan, ayan, dalawa naman magkatabi. Pasok naman natin to sa gitna. Papunta ng kaliwa. Yan na, salubong na naman sila mga idol. Ayan, dito na. Gitna na naman yan lods ha. Laging gitna to pagkatabi niya to. Pag nagsalubong ito, ayan, laging gitna na yan. Opya. Ngayon dito, gitna na naman. At dito ulit, gitna. Ayan. Ayan mga idol. Magko-close na tayo. Kukonect sila. Ayan, gitna na naman yan lods. Ayan oh. Papasok na naman natin sa gitna. Ayan. Yan na mga idol, ang ating gawang Connecting ring. Kahit sukatin natin yan, pasok yan 20 na yan. Oh. Yan, pasok yung 20 mga idol. Ayan. Diba? Ngayon, tatalian na natin at puputulan natin ng sobra. Ayan, dalawa na yan. At dito natin to idol, parte puputulan. Dapat slanting yung putol para maganda yung tali natin. Ayan. Yung cutter natin, yung ngipin nasa ilalim. Para pag pinutol natin yan, slanting yung putol natin ng tansi. Ayan, diba? Ayan. Kaya pag tinali natin yan, pantay lang. At dito rin, ganun din. Ayan. Yung ngipin laging nasa ilalim. Yun. Malinis na siya. At kailangan natin talian. Di pwede nating sunugin yan mga idol kasi mapapaso yung kamay natin. So yan. At ito na mga idol, ang gawa nating connecting ring. Ito yung wala pang kulay at itong may kulay. So yan mga lods. Tatalian natin itong may kulay. Kita naman siguro kung paano. Okay mga idol, puti ulit gagamitin natin na connecting ring kasi madilim. Brown. Ito na ngayon yung pamo natin mga idol. Ha? Ayan. Ito unang gagawin natin. Ayan. Up. Ayan. Ayan. Ito yung maiksi. Ito yung mahaba. Ayan. May maiksi, may mahaba. Ngayon mga kalagalag, hanapin natin yung, ayan yung pinutol natin. No? Ayan. Ayan yung pinutol natin. Naka-slanting, di ba? Ngayon papatong natin to dito. Hanapin natin yung dulo. Ayan din. Papasobrahan lang natin dito. Tatago natin yan. Tatalian natin sila. Ayan. Ayan ang mga idol. Ayun. Ayan. Ngayon mga kalagalag, ito yung ilalim. Ayun, oh. Ayan yung putol nating isa. Dito natin sakto. Ayan. Ganito ang tawag ng pagtalo mga idol. Kung tawagin to ay kana o pagtalo. Ayan. Talian na natin. Ayan. Tatali natin to para hindi sila kumalas. Ayan. Medyo may katagalan to, Lods. Kaya yung paggawa ng connecting ring, lalo kung 180, yan dapat mahigpit idol ha. Yan. Ngayon yan. Dire-diretso yung tali.
Siguradong pagbaguhan pa lang kayo mga idol, mangangalay kayo nito. Ayan, dire-diretso lang. Ayun mga lods, ayan yung ano natin, pamo. Ayan. Yung tali natin hanggang dito sa may, ayan o. Up, di makita, ayan. Dito natin tatapos yan. Ayan, kita natin yung putol hanggang dyan, tatalian natin. Medyo may motor sa likod natin. Medyo baka di nyo marinig kung ano yung sinasabi ko. Okay, diretso lang ito mga lods ah. Ayan.
Ay, wala na yung pang car wash natin dito.
Ayan, yung mga bata naglalaro na. Naabot na tayo ng alas 7 siguro. Ayan, dire-diretso lang. Magagalaw ko pa yung camera. Ayan. Dire-diretso lang mga lods. Galaw na naman. Hirap. Ayan, dapat mahigpit. Mahigpit. Ayan. Diba, wala yung sa ilalim, oh. Ayan. Talian na natin. Ito ang mahirap sa part din ng paggawa ng connecting ring. Pero yung mga 140, 120, o kaya 160, kaya pang pasuin, susunugin. Ito mga idol ay hindi kaya to kasi pag ito sinunog mo, plastic to eh. Parang plastic, masusunog yung kamay natin. Kaya hindi kaya ng kamay ko to idikit pamamagitan ng apoy o yung lighter. Ayan, malapit na. Ayan, malapit na tayo dun sa putol ng, ayan na. Ilang ikot na lang mga kalagalag. Tatapos rin tayo. Ayan. Wala na. Pa na.
So yan mga kalagalag, oh. Okay na, di ba? Ngayon, itong dulo. Ayan, kita nyo. Ayan mga idol, ha. Para mailak natin yan, itong dulo na to, ayan, ayan. Ayan. Papasok natin dito. Ayan, pasok natin na, pasok na. Ayan. Halika, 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 halika. Ayan. Ayan mga idol, pasok natin doon. Ipit natin. Ayan, pasok na siya. Ipit natin siya dyan. Ayan. Hawakan natin dito, mahigpit. Hawakan natin dyan. Ayan. Ngayon, ipasok na natin doon. Ito naman, yung panglock niya. No? Hilahin natin yan. Ayan. Pakita ko sa inyo, maglalak yan. Ayan. Hila, maglalak yan. Oh. Yan. Ayan. Ngayon mga idol, dapat higpitan natin. Huwag lang natin siyang pakakasobrahan ng hugot dito. Kasi pag nasobrahan, kakalas yan. Ngayon, nakatago na siya. Kailangan na natin putulin tong dulo. Okay mga lods, ayan, konting puto lang. Tira natin ng konti para meron tayong ipang lock dito sa dulo. Ayan, konti lang tira natin. Ayan. Diba? Ayan. Purol na yung cutter ko. Ayan, naputol din, no? Ngayon, kailangan natin dito mga idol ay lighter. Lalagyan natin din siya ng stopper para hindi siya kumalas. So ito, lighter mga lods. Ayan, sunugan natin ng konti. Mahangin pa. Okay, sinsya kayo lodi ha. Mahangin, mahangin. Dapat malak natin yan yung stopper. Oh, di makita sa camera. Sige, sige. Ayun. Ito na lang. Up.
Ayan na mga lodi. Tapos din. Madalas sa tiyaga kahit mahangin. So ayan na mga idol, oh. Ayan. Nalagyan na natin ng stopper. Di na yan kakalas. Ayan, tutok natin sa camera. Ayan. Yun lods, ang ating connecting ring kung paano pagawa. At ito lang yung itsura niya. Kapag may tali, yung kulay brown. Papakita ko sa inyo mga idol. Ito. So ayan. At ito, ang ating connecting ring. At ito idol, shout out sa iyo. Ito na, kung paano. Sana nasundan mo to Lodi, kung paano gawin ang connecting ring para sa CI o kaya pataker. Shout out sa iyo. Ayun mga idol, at sana nakuha nyo kung paano pagawa ng connecting ring. At sa mamaya pala mga kalagalag, ang order ni Dixon Pame na box type CI mula pa dyan sa Silang, Cavite ay tapos na. At mamaya i-deliver natin to sa GNT. Ito ang kanyang order na box type CI close. At kay Edison Basilas ng Tarlac. At ito na ang kanyang box type CI na ating natapos lang kanina. At i-deliver natin kasabay ng box type CI ni Dexon Pame. So yan mga idol, kung gusto nyo magpagawa ng CI, quality ng CI, PM nyo lang ako sa aking messenger, Eco Bravo. At sa lahat ng mga nanonood, salamat mga idol. At huwag kalimutan i-subscribe. Juan Lagalag. Muling pasasalamat mga idol kay Edison Mariano at kay Dixon Pame ng Cavite at ng Tarlac. Shout out sa inyo mga idol.